Itatanong ko lang po, ma'am, kung ano po yung naging position ni President Marcos doon sa report ng LWUA nung nasubmit na sa Office of the President.
Opo, ang Pangulo po ay naaral na po ang report mula sa LWUA at siya po mismo ang nag-aral nito. At ang rekomendasyon po sa kanya ay kanya naman pong inayunan.
Ano po? <laughs>
Ang rekomendasyon po ay saka na po namin ibabahagi sa inyo. Kailangan po muna namin umaksyon. Hindi po ngayon ang tamang panahon para i-reveal kung ano po ang dapat na gawin ng pamahalaan para sa mga nabibiktima ng kakulangan ng supply ng tubig.
Pero ma'am, pero may immediate marching orders po ba si President sa LWUA or dun sa other concerned government agencies?
Kapag tayo po ay nabigyan na po ng pagkakataon na maibigay po ang detalye kung ano man po ang gagawin ng gobyerno at pamahalaan para sa mas mabilis na pag-aksyon sa mga biktima nito ng kakulangan ng supply ng tubig, ibabahagi ko po sa inyo.